Bakit? Ano ba kaso niyan?
Nahulihan ko ng damo eh.
Sige, pasok mo sa loob, paimbestigahan mo kay Montalban.
Mga Montalban, damo na naman yan eh.
O, ano yan?
Pinahirapan ako niyan eh. Ikaw nang bahala dyan ha.
Iwanan mo na yan. Maghintay ka.
Ah.
Pangalan?
1,
Apelyido.
2, 3.
1, 2, 3. Saan ka nakatira? Numero ng tahanan mo.
4, 5, 6, 2 Street.
4, 5, 6, 2 Street.
Corner 8, 9, 10 Avenue.
Corner 8, 9, 10 Avenue. Puro numero ito.
Basta inyo gobyerno, sila naglagay eh.
Hmm? Talagang kayo, oo. Wala na kayong pagbabago.
Eh kung magbabago ako, salbahe ang dating ko.
Mabait ka ba?
Oo, pinaglihi ako sa anghel eh.
Anghel, gusto mo bang maging kerubin?
Hindi naman ho.
Ang gawain niyo, masama. Gawain sa Satanas yan. Gaano katagal ka na nagdadamo?
2 taon ho.
2 taon, ha? Ano may epekto nito?
Maganda.
Maganda, ha?
Lumalakas yung katawan ko.
Hiyang, ha?
Hiyang na hiyang ho.
Hiyang na hiyang, ha? Hiyang na hiyang. Gamot.
Pag nasobrahan ako sa pagdamo, nahihilo ako, gumagamit ako ng syrup.
Syrup?
Mhm.
Nagsisirop, ha?
Mhm.
Sa dalawang tinanong ko sa'yo, masama ang dating ng marijuana.
Ang masama talaga yun. Kayo ba yung nagmamariwana?
Nung araw.
Ha? Ano epekto?
Masama, kaya tinigilan ko.
Nagagamot kayo?
Hindi.
Hindi kayo nakakasakit?
Hindi.
Sinungaling!
Sinisigawan mo na! Sinisigawan mo na ako!
Yeah.
Nagkabaliktad na sitwasyon! Bakit kita ng tanong?
Sagot kayo ng sagot. One!
Ano ba sinasabi ni Sargento na pinaghahabol ka raw ng pulis?
Hinuli ako sa pagdadamo, tay.
Bakit? Boss, masama ba magdamo?
Hindi ba niyo alam na masama magdamo?
Eh kung ako nagdadamo eh.
Ah, ganun ha? Mag-ama nagdadamo.
Anak, ilabas mo nga yung damo. Pakita mo nga sa kanya.
Ito.
O, ano marka ng damo na yan?
Oh, bakit?
Meron ba barit?
Oh, yun yung pagkain ng kuneho, ng kambing at ng kabayo.
Hmm? Anong trabaho mo?
Kutsero! Katunayan nga eh, diyan ko binubuhay ang pamilya ko sa damo.
Ah, ganun. Naguguluhan ako. Bakit naman ganun? Hindi ko agad sinabi sa akin!
Hindi nyo agad tinanong!
Mga bisit kayo! Sige, uwi na kayo! Sige, magsilayas kayo!
Wala ba kayong kabayo sa inyo?
Mga bisit!